Eh mga what's up? Welcome, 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 welcome back to my channel. Sis, alright. Yan mga what's up? It's time to Lalamove tayo mga what's up? Delivery, shish, alright. 200 KD to 300 KD tayo mga what's up? Yan mga what's up? Kung di ka pa updated sa YouTube channel natin, please like and share and comment. Meron dyan subscribe, pakisubscribe lang po, Ronnie TV and Special Sen. Baka magustuhan niyo po ang ating mga videos sa biyahe-biyahe sa Lalamove at biyaheng buhay driver, mga ka-WhatsApp. Sheesh! Saka meron dyan notification bell, papindot ng notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload kong videos ng buhay driver. Ayan mga ka-WhatsApp, nakapick up na tayo mga ka-WhatsApp. Isang karton lang yan.
Nice.
Ay, oo nga po, hindi ako naglagay ng note. Hindi ko alam mga ka-WhatsApp, pagkain pala yung pinick up natin mga ka-WhatsApp. Pag slash ko sa application, tapos tinawagan ko siya, pagkain pala, kala ko hindi naman pagkain, pwede sana sabayan.
Kumaliwa sa Cagayan.
Kasi lugi tayo mga ka-WhatsApp, tapos papuntang San Juan eh. Tapos pagkain, priority pa. Wala naman nakalagay na priority, regular lang. Kaya ginawa ko, nagpahingi lang ng additional na ano, additional lang na bayad. Kasi lugi tayo, isang biyahe, isang booking lang eh.
Nice.
Tapos pagdating doon, wala tayong makukuha, di ba mga ka-WhatsApp? Tama ba yung ginawa ko mga ka-WhatsApp? O mali? <laughs> Yes! Kaya mga ka-WhatsApp, nakapick up tayo. Second day natin dito sa ano, January 2025. Nalala mo, kasi kaganina mga ka-WhatsApp, kanina umaga, maaga ako nagising. Nagbiyahe ako, nag-sideline ako ganina sa kay Boss Amo, malapitan lang. Tatlong destination din, pero malapit lang, along dito lang din sa ano, malapit sa amin.
Inano ko na siya.
Pagkaraan ng 700 metro, kumanan sa Bukidnon.
Pinag-drive ko na siya mga ka-WhatsApp kasi malapitan lang naman. Kaya ilang oras lang yun, 2 oras lang. Kaya ngayon, sabi ko kay Commander, maya na kayo magpabiyahe. Hapon na kasi naka-sideline naman tayo nung umaga eh. Susundot-sundot lang tayo. Kaso nga lang, ang ano namin, ang idea namin, ang format namin na paglabas na sa Lalamove is malapitan lang. Kaso nga lang, hindi kami nakakuha ng malapitan. Napunta kami sa San Juan. <laughs> Kaya mga what's up San Juan, ang biyahe natin, isang biyahe lang. Pagkain kasi, food box. Yan. Needed regular lang doon nakalagay sa Lalamove, pero kung pwede daw priority na lang daw. Sheesh, alright. Kaya nagpa-ano tayo sa kanya na humingi tayo ng konting lambing.
What?
Lambing lang ba na dagdag naman. Dahil iunahin na to, isang booking lang. Okay naman si sir.
Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Bukidnon.
Okay naman. Naglambing din sa akin, nagdagdag din kahit papaano.
Tapos kumaliwa.
<laughs> Okay na yun, goods na yun.
Nice.
Hindi mga WhatsApp. Biyahe na natin ito. Ilang kilometro sa amin to? Mula dito sa aming kina-anuhan, binabiyahean. Bali 8.5 kilometers dito sa amin ang biyahe. Yan, 38 minutes. Depende pa yan kapag may traffic. Yan mga WhatsApp. Yan, medyo maliwanag yung ano, yung sikat ng araw. Yan mga WhatsApp. Maraming salamat sa mga solid viewers, solid viewers, solid supporters at solid subscriber. Sheesh. Sino pa gusto makagustuhan yung mga biyahe-biyahe ko, subscribe na kayo. Sheesh, alright. Sige mga WhatsApp, drop off na natin to. Baka i-drop off pa ng iba.
What?
Sheesh. Alright, let's go! Ah, cater ba yan, ma'am? Kala ko dito ko sa event.
Drop off na po.
Eh mga ka-WhatsApp, drop off na tayo. Ayan o. Kinuha na ni Kuya. Diyan sila sa taas. Wala tayong laman. Mga ka-WhatsApp, dito tayo sa Oasis. Drop off, done. Sige po mga ka-WhatsApp. Tingnan ko sa Peñafrancia. Sige mga ka-WhatsApp, ano tayo mapapaparkingan para makahanap tayo booking pa ulit. Sheesh, alright. Eh mga ka-WhatsApp, pag-drop off natin dito sa may Oasis, sa may Aurora Boulevard, nakakuha tayo ng isang booking pa.
Yes!
Kung pick upin natin dito sa may ano, bali ilang kilometro, 7 minutes lang to, 1.7 kilometers sa may Balete Drive. Dadalhin sa Makati. Ayan mga WhatsApp, second booking natin. Kasi hindi tayo nakapag double booking kaya ayan. Sheesh, alright. Again mga WhatsApp, punta tayo sa for pick up. Sheesh, alright.
In 400 meters,
Ayan mga WhatsApp, nag-U-turn lang tayo. Diretso tayo sa pick up point. Sheesh, alright. Sana maging maganda biyahe natin. Kahit gura-gurami, tirahin na natin yan. Baka tirahin pa ng iba. Sheesh. Alright. Okay mga ka-WhatsApp, pag andun tayo sa pick up point, video na lang ulit tayo.
Ikaw na, ikaw na. Patay mo, may ginagawa ako.
Yan mga ka-WhatsApp, oh, pinick up natin, kiat-kiat to. Kiat-kiat na puno, padalagay sa kay doktora daw, mga doktora daw to. Para daw sa Chinese New Year. Ayan, mga ka-WhatsApp. Diniskartehan ko na lang to upuan. Kasi nakatiklop to. Ngayon ginawa ko, inumuna ko na lang. Ayan, dito natin kinuha sa may Balete Drive. Ayan mga ka-WhatsApp. Drop off na natin to.
This route avoids a slowdown on Route 1 and 1 on J.
Hindi na siya babagsak sa shirt.
P. Rizal Street. You are on the fastest route.
Tinanggal mo na pala
You should reach your destination by 5:34 p.m.
Ayan mga ka-WhatsApp, biyahe na natin to. Ayan o, kiat-kiat. Pick up natin, dalhin natin sa Makati. Bali ilang kilometro? 9.5 kilometers. 47 minutes natin. 47 minutes ang oras natin. Sige mga ka-WhatsApp, hanggang dito na lang muna. Doon na tayo sa drop off point. Sige mga ka-WhatsApp, let's go! Tirahin natin to. Baka tirahin pa ng iba. Oh, sheesh! Alright!
Eh mga ka-WhatsApp, nagkaroon tayong booking. Ayan o, gown. Ayan, gown. Ayan, naka-hanger na gown.
Nice.
Ayan mga ka-WhatsApp, gown.
Head northeast on Primo de Rivera toward Ponte.
Dali natin dito sa ano. Dadali natin dito sa may Bahay Toro.
This route avoids a road closure in 4 kilometers.
Tapos, ilang kilometro sa atin? Malayo-layo kilometro.
You are on the fastest route.
Ilang kilometro?
You should reach your destination by 8:15 p.m.
Bali, 16 kilometers dito sa kinalalagyan natin. Bahay Toro, mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp, pick up na tayo dito. Gown. Ngayon, dali natin, drop up natin dito sa Bahay Toro, mga ka-WhatsApp. Let's go! Let's go sa go! Ayan na lang natin. Ayan. Share ko sa inyo, kahit konti. Tara! Let's go!
Tingnan mo nga, saan ang punta nito?
Baka set ba ano yan? Madaanin tayo sa Skyway.
Hindi eh.
Primo Rivera. Go, go, go. Kalayaan. Mandaluyong. Pasig Line, Pasig Line. Tapos, Pedro Gil. Tapos, Quirino. O, Quirino tayo. Mabini Bridge. Ayun o. Jesus. Yeah. Ayan, mga ka-WhatsApp. Pinag-alala namin kung saan kami dadaan. Sige mga ka-WhatsApp. Dan, pick up na tayo. Drop up na natin din sa may Quezon City.
Turn right onto Montojo, then turn left onto Pasong Tarad.
Let's go! Matirahe pa ng iba. Let's go! What? Woo!
Ah, yung ano kuya, malaking bahay, yung may mga ilaw-ilaw sa labas.
Number 9 na po. Nasa number 9 po ako eh.
Ano ba number ka?
Number ano kuya, tapat ng 28. Number 6. May malaking bahay, mga mailaw-ilaw pa.
Anong?
Eh mga ka-WhatsApp! Sheesh! Alright, dito na tayo. Drop off tayo. Dito tayo sa St.
Nice.
Carmel. Bababa natin yung dalawang gown galing sa Primo Rivera, Makati. Makati, Makati. Hihiw! Dito tayo ngayon. Drop off tayo dyan sa maraming ilaw daw. Yeah.
Eh mga what's up? Done drop off na tayo. Dito oh, sa bahay dito oh. Diyan. Diyan natin drop off. Eh, wala tayong laman. Yung gown, wala na oh. Kita nyo sa bintana. Ayan. Eh mga what's up, labas na tayo dito sa subdivision. Baka may makuha pa tayo. Matsamba natin, may makuha pa tayo isa pang booking. Ayan mga what's up. Goods na tayo. Let's go!
Ito gusto mo.
Eh mga ka-WhatsApp, nandito na tayo sa bahay. Umuwi na tayo kasi medyo ano na, mag alas 10 na rin. Tsaka ano, past 10 na rin, past 10 na rin ngayon mga ka-WhatsApp. Ano, umuwi na kami ni Commander kasi wala talaga biyahe. Ang pangit ng biyahe na Lalamove, mabababa talaga mga ka-WhatsApp. Anong gawin namin? Kaya babawi na lang kami sa susunod na ano na lang po biyahe namin. Yan, ang pangalawang biyahe na namin sa 2025 ito mga ka-WhatsApp. What's up? Sheesh! Hindi ka pa updated sa YouTube channel, please like and share na lang po. At meron dyan comment, paka-comment na lang po. Agad ko yung sasagutin. At meron naman din po dyan subscribe. Pakasubscribe na Ronnie TV and My Special Son baka magustuhan niya aking mga videos ng Buhay Live, Buhay Driver at Buhay Lalamove Delivery Driver sa Lalamove. At saka meron din subscribe. Subscribe na lang po, Ronnie TV and My Special Son. Baka magustuhan niyo mga videos ko mga WhatsApp. Ayan na nga mga WhatsApp. Okay, all goods naman ang biyahe natin. Kahit matumal ang biyahe natin. At kahit mababa ang fare ni Lalamove, wow, wala tayong magagawa. Kahit anong gawin natin kay Lalamove, mababa talaga ang bigayan ngayon mga WhatsApp sa Lalamove. Kaya nag-decide na rin kami na umuwi na lang muna. Bawi na lang kami sa susunod na biyahe namin mga WhatsApp. Sheesh, alright. Yan mga WhatsApp, sige mga WhatsApp, kita-kita tayo sa next video, next vlog natin ng Buhay Driver at Buhay Lalamove Delivery Driver. Yan mga WhatsApp, kita-kita tayo sa susunod na videos. All good naman ang biyahe natin ngayon, kahit mababa ang fare ni Lalamove, wala na tayong magagawa doon mga WhatsApp. Mababa talaga, diskarte na lang po mga kapwa ko, mga delivery driver ni Lalamove, diskarte at tiyaga na lang po. Yan ang ibabaon natin kada biyahe natin mga WhatsApp. Sige mga WhatsApp, kasi super, super, sobrang baba na talaga ng biyahe natin. Sige po mga WhatsApp, hanggang dito na lang siguro mga kita-kita sa next video, next vlog. Keep safe everyone and stay healthy mga WhatsApp. She's buhay driver, buhay Lalamove delivery right driver mga WhatsApp. This is Ronnie TV and My Special Son. Bye-bye. Peace out.